Patuloy ang pag-alalay ng pamahalaan sa ating mga magsasaka. Sa pananalasa ng mga nagdaang bagyo at ng habagat, isa sa mga pangunahing naapektuhan ay ang mga magsasaka.
Upang matulungan silang muling makabangon, nagbigay ng indemnity fund ang pamahalaan. Nitong Huwebes, pinangunahan ni Senator Kiko Pangilinan ang pamamahagi ng tulong sa mahigit isang daan na magsasaka ng Benguet. Si Reggie Kawis para sa report.
Tumanggap ng tulong mula sa Philippine Crop Insurance Corporation o P C I C ang mga magsasaka mula sa Benguet na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at Southwest Monsoon o habagat. Pinangunahan ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform Chairperson ang pamimigay ng indemnity checks sa mga insured farmers. Nasa isang daang pitumpu't apat na magsasaka mula sa iba't ibang bayan ng Benguet ang tumanggap ng kabuuang halos dalawang milyong piso na tulong mula sa ginanap na seremonya sa La Trinidad Benguet nitong ikadalawamput walong araw ng Agosto. Paliwanag ni P C I C President Joey Bernabe, ang mga benepisyaryo ng programa ay mga magsasaka na nakapag-enroll sa P C I C para sa insurance ng kanilang mga pananim.
Ang iba, mahirap talaga kumbinsihin kasi malalayo na mag-enroll sa P C I C. Siguro kulang pa yung kanilang tiwala na makakatulong talaga ang crop insurance. Kaya yung mga nandito, pwede nyo i-sabihin sa mga kapitbahay nyo, sa mga kaibigan natin na nakakatulong talaga ang P C I C. Uh, paalam natin sa ating mga kapitbahay na kailangan, sa ating mga fellow na magsasaka, na kailangan mag-enroll sa, sa P C I C para makakuha sila ng benepisyo. Sa P C I C. Kasi libre lang ito, libre. At pag nung nakita nyo naman, mabilis naman kami magbayad, di ba?
Siniguro ni Senator Pangilinan ang pagdaragdag ng crop insurance para sa mga magsasaka. Ipinahayag naman ng mga magsasaka at opisyal ng Benguet ang kanilang pasasalamat sa natanggap na tulong mula sa nasyonal na gobyerno.
Thank you sa Philippine Crop Insurance Company. Ta makunak met nga dakkel basit jay naawat ko tatta nga worth twelve thousand. At dati inayon ko jay nautang ko nga pagpunak manan.
Adda ta nga pang dagdag mi ti garden mi manen tani nadadaalang kami. Salamat, Senator, sapay ko maagpatuloy dito yung uh, ikweta si Kagayam sir ti nagkuha ti agriculture.
Nakipagdialogo rin si Senator Pangilinan sa mga magsasaka upang malaman ang kanilang sitwasyon. Siniguro nito ang pagtulong sa magsasaka sa pamamagitan ng Sagip Saka Act.
Very important sa local economy itong masuportahan ng sa Sagip Saka Act dahil ito'y malaking tulong para sa ating farmers, madagdagan ang kita. And that's the whole essence of Sagip Saka.
Bumili ang gobyerno direkta sa ating mga magsasaka para sa mga programa nila. Bakit binili ng L G U ng uh, Nueva Ecija? Bakit binili ng uh, provincial government ng uh, Sorsogon? Dahil meron silang calamity relief uh, funds, number one, at nagdi-distribute sila ng bigas tuwing tumatam-, tinatamaan ng bagyo para sa mga nasa evacuation center. So, panalo ang farmer, panalo ang L G U, panalo rin ang mga tatanggap nito dahil bagong ani, sariwa.
Layunin ng naturang batas na palawakin pa ang mga interventions mula sa processing hanggang sa marketing ng mga produkto ng mga magsasaka gamit ang value chain system. Reggie Cawis para sa P I A News, Cordillera.